Gagamitin natin sa main engine.
Yan, Ronyo ya. Tara. Oh, hinay lang. Ari pa.
Oh. Ha?
Di ba
Ala, jeep, oh.
Magsiman pa mo? Ayun na. Nawala na lagi yung mga kanon. Buling kayo na. Karon okay na.
Palinisan natin yung ating propeller. Saka parang may lubid na ka nakain ng propeller natin. Kaya ipacheck natin sa dry docking.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, sir. Ay, kami pagpili lang gamot kami sa akin ng bata. Kapila na nun.
Ayun o, yabaw ka check ya. Uy, sin ka.
five, ten, twenty.
Ipacheck natin. Parang nakain ng lubid. Kaya malayo pa naman yung buoys natin. Magdi-depart tayo. Ha?
Necesita lang si Man Kiskis.
Tiene kwa na ya?
Dahil Amaro. Man kiskis lang ko nele.
O, amo ya gano ya blay mang kiskis ya lang kunele.
Yan, rasketa.
Ha?
Rasketa yung rakel para si kiskis.
Nanoy kita rakecha noy. Ali na baradero, tiene.
Jenny Mat pero tardi na pakel. Dahil na kuleri.
Ha?
Dahil na kuleri.
O, sige ah. Mabira uli. At ali na yun, nakita kita. Ali, noy amaro. Ese, noy amaro. Sa buli daw. Abaho ladder. Ha? Tiene? Alagat na disuyo poste-poste. Amo kel kita-kita. May lubid din pala. Nakaikot dun sa ladder post natin. Alis na kami, kaibigan. Oh.
Bye-bye.
Bye na! Bye-bye!
Bye-bye na daw, sabi ni Kadete. Biyahe naman tayo, kaibigan.
Mga kaibigan, stress. Ang binigay sa amin.
Ay, stress tayo. Aalis na sana yung barko. Nasira pa yung cylinder head natin.
Gusto na namin umalis. Binigyan kami ng trabaho.
Eto si... Kade, si Oiler kasi.
Hello, ga.
Walang t-shirt magtrabaho, kaya anong nangyari yung cylinder head natin? Nasira.
Kalaw. Gano'n eh?
Ay. Eto talaga si... Bumigay yung cylinder head natin. Kaya ayusin muna natin.
Hello guys! Limpieza!
Limpieza.
Ah. Linisan muna natin. Saka tayo... Saka tayo aalis.
Di nagduduty mga iler.
Stress yung mga oiler. Eh wala daw pahinga. Sabi ko sige, tuloy lang tayo. Mangkok ng tubig. Ay, buhay. Napuno yung tubig ng piston. Start tayo sa ating makina, kaibigan. Dahil didepart na tayo. Aalis na tayo. Kaya ito mga bata natin, napapagod ng gusto dahil nasira yung auxiliary natin. Ngayon lang natapos yung auxiliary. Napasubo si kaibigan na. Pagod. Daling araw na rito. Kaya natapos yung auxiliary. Aalis kami ngayon, didepart.
Binigyan kami ng trabaho. Ngayon lang kami natapos. Mag alas dose na dito.
Pero pagod yung mga bata natin.
Ma'am, baka naman.
Ito si Oiler, oh. Kayang-kaya niya kahit magdamagan daw.
Saya na mga boys natin. Dahil natapos din yung trabaho natin. Paspasan eh. Sige, ma-start nga natin yung makina natin. Ayun, thank you Lord. Start na naman yung natin. Ito, ang sisipag ng mga kadete natin. Alis na tayo. Sana makita yung biyahe natin, mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning. Morning po, mga kaibigan. Malayong malayo pa. Bukas, hapon, karating tayo sa Vung Tau Station, mga kaibigan. Eto si Kadet. Turyanay ka para ni mama nimo.
Mang, okay na lang ko diri, Mang. Wala man ka diri. Okay, okay na lang.
Bisan kalipong nimo, agwanta na lang nimo bisan kasuka-suka sa balod.
Amo gyud.
Basta safety lang ka dire. Usa may mensahe nimo kay mama nimo?
Wala ra ma, wala. Wala ra bitaw ko nahilak diri, Mang. Mapit ako ta. Katong gitulog na lang, Mang.
Wala na ako, so wala na.
Kapit na mabuwang yung mga anak dire ma.
Hapit na na buwang. Nga naman na, nga naman hapit na buwang imo anak diri.
Mura gusto na ko maulion.
Kaul, kauliaw na ka, gumikan sa balod.
Uli na ko sa balod bang.
Kaya lang na.
Kaya ako na lang yun si
Kay di man ka diri sa China Sea, kaya ako na lang nimo.
Kay Mane.
Oh, ang sarap ka det. Ang sarap.
Oh lala. Ulam na.
Nagsubrahan man nimo nagmarinate.
Ha?
Muna pula na kayo.
Hindi na ako.
Wala pa nakabot og twenty-four hours, Jeff.
Ha?
Wala pa nakabot og twenty-four hours.
Oo.
Pero mas lamay na siya twenty-four hours para modikit yun ang lasa.
Pero mas namin Jason. Jeff no, mas namin si Jason.
Wala man tayo, chef. Oh, sarap.
Sarap yun na karon. Sarap na sarap yun na karon ang imuhang sinugba.
Mag-business na lang kuno tag sinugbaan eh.
Oh. Ay nakapagsiman.
Ay na magsiman, Jeff, no?
Pagbaligya na lang kag sinugba na manok.
Mas better man to, Jeff, kung sakay barko, din na kay business mo nani.
Oo.
Ah.
Oh, lami na.